Mr. Chair, Ma'am Alice, malapit na po ang filing. Malapit na po ang filing ng mga kandidato. May balak po ba kayong tumakbo pa na mayor ng Bamban, Tarlac?
Your Honor, as of the moment po, wala pa po akong definite po na decision for that po.
Pero pag nabigyan po kayo ng pagkakataon at sabihin na po natin na wala po lahat itong mga problemang kinakaharap nyo, tatakbo po ba kayo ng mayor ulit ng Bamban?
Your Honor, hindi ko pa po talaga yan napag-isipan po.
Yung naiwan nyo po na slate, sila po ba ay tatakbo pa rin at magtutuloy sa kanilang mga termino?
Your Honor, as what I understand, opo.
Tutuloy pa rin po sila. May communication pa rin po ba kayo sa vice mayor, sa mga councilors nyo, before po nangyari yung pag-alis nyo?
Your Honor, wala na po masyado.
Mr. Chair, maikli na lang po. Kasi nakikita po natin yung loopholes, no, Mr. Chair, sa naging problema po natin. There's a question of citizenship, there's a question po nung pagkatao, sabi nga nila. Pero dito po sa atin, sa ating bansa, I'm sure marami pong elected officials na medyo, hindi naman elected officials, yung mga gustong tumakbo, yung mga nagpa-file, marami pong kaso na sila po ay dual citizen. Minsan nga po may nakakalusot na na falsified po yung citizenship nila. And ang nangyayari po, pag nagpa-file po tayo o may protesta po tayo na ihinahain, usually po, syempre, yung burden of proof lies po dun sa nagrereklamo, Mr. Chair. Maybe the Bureau of Immigration, the DFA, and of course the COMELEC would probably have to make a system para po pag may mga ganito po na insidente, yung hindi natin na foresee o yung mga dinadaya po na mga papel, yung mga nabibili po na citizenship, para hindi na po tayo umaabot po sa ganitong mga sitwasyon, Mr. Chair. Kasi tayo pa po yung gagastos, yung mga elected officials, lalo po yung mga kasama po natin na alam natin na honest and credible na mga officials, para hindi naman po umaabot sa punto na nagke-create na po ng doubt, saka nagke-create na po ng corruption within our system. Para po sa mga simpleng ganitong bagay na kailangan pang umabot sa ganito, nagkaroon na ng iba't ibang kontrobersya sa simpleng pagtatakbo lang po. So, with that, Mr. Chair, most of the questions were asked. Dinagdag ko lang po itong short political questions. Para po to is, of course, we can come up with a policy, a measure, para po within our government agencies, nahahanap po natin, na-address po natin itong mga loopholes na to Para hindi po ganito kalaki aabutin ng kontrobersyang kinakaharap natin. At doon pa lang po sa simpleng pagpa-file, simpleng pagpasok po sa mga iba't ibang lugar, simple pong pag-i-establish ng negosyo, eh, natitrace na po lahat yung mga bagay na ito.